Catholicism sa pahina 105, the Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from her.
Okay. Ika tulong pangutana nako, no. <clears throat> Kanang sa Pinadayag 22 bersikulo 18, ang Biblia dili na takwaan ug di pud kulangan. Ingon ka ganina nga ang Biblia sa mga Protestante imong gigamit kini pinulungan nga kabhak. No, kabhak to. Oh, nakabhak. Kay gipanglaksi ang Sirach. Ah, gipanglaksi ang Sirach. Okay. Dinhi sa kuan, dinhi sa <clears throat> kini nga Bible, ako basahon na. <clears throat> Dinhi sa Bible, dinhi nga Biblia, ingon sa dinhi sa iyang pasiuna. Ingon sa dinhi. Ingon sa dinhi. Ako basahon, no? Ingon sa dinhi. Sa 1989, gisugdan sa Philippine Bible Society ang revision project sa Maayong Balita Biblia og kini gitambayungan sa mga Protestante og mga Romano Katoliko. Sa ato pa, pag ingon dai nga ingon nimo nga ang Protestante gadalhin Biblia ang kabhak, hasta nga apil Katoliko kay sila man gatambayayong ani. Nakabhak pud ay.
Bueno, salamat kayo. Atong tanawon na imong Bible kay kini ni ang Biblia ha. Mao ni gitawag Common Bible. Oh, Common Bible lagi. No. Ang Common Bible gani dili ni opisyal na Biblia sa Katoliko. Kun dili ang pagtimbayayungay aning niya sa diwa lang ni sa ecumenism.
Nagtabayayong lagi sila.
Dili kay giuyunan sa simbahang Katoliko ang pagkabhang anang naa kay gikabhangan na naa sa Protestante ang opisyal na mo. Wa may magyuy mga kabhang.
Di ay.
Gikabhangan lang na sa mga Protestante sa wala pa ang ecumenism sa tuig 1827. But before 1827, ang King James Version 1611, naa pa ang Sirach, naa ang Barok, unang Makabyo, dos Makabyo, naa pa. Naa pang Esther, naa pa nang naa. Pero pag abot sa 1827, dinha na gipangkabahangan. Kana na ang naas unahan diha, dili na naa nga wa na magpasabot nga ang simbahan Katoliko miuyon sa pagkabahang, kundili sa pagtimbayayungay ni ana sa paghubad sa diwa sa gitawag ecumenism. Ang hubad ng naa.
Kaning imprimatur man si Cardinal Sin.
Ha?
Kaning imprimatur man si Cardinal Sin.
Sa ato pa der.
Imprimatur man si Cardinal Sin na.
Be ano?
Eh, di.
Na ato tanawon nag-imprimatur Cardinal Sin ay.
Publishing house na siya. <clears throat> Philippines Bible Society.
Walay imprimatur ani.
Wala imprimatur na siya.
No.
Oh, wala yung primator.
Walay imprimatur ni niya, Brother Dili.
Wala.
Kung dili sa gitawag na gitawag na og kuan, Brother Dili, kay di ang
Sa gikuha lang ni kini
O di ito common Bible.
oh, di, ha? Ang Common Bible lagi kanang pagtimbayayungay. Oh, sa Catholic og Protestante. Na mo na gitawag topical Bible. Kuan na siya. Yeah, okay, sunod yung pangutana.
Okay, pero katubang mga Protestante nga may timbayayong sa Katolik, kato mga Katolik nga mitimbayaw sa.